Hello mga kaibigan, ngayon ang gagawin natin ay mag-unboxing tayo ng Asus na Nvidia GeForce G T seven ten. Check natin kung anong meron dito sa video card na ito. Pwede ito sa pang-gaming saka pang-office. Kahit two gig lang D D R three, pwede na yan kaibigan. Ngayon, i-unboxing natin to kaibigan. Ito ay hindi ako nagpo-promote, hindi nagpo-promote tong ina-unboxing ko ngayon. Ngayon ay may bago kasi tayong video card na i-unboxing. Check natin kung anong meron dito sa video card na to. Tara, buksan natin kaibigan.
Ayaw. Ano ang gawin mo na?
Ay, buksan natin. Hirap tanggalin ah. Ayun, ito may ano rin siya. Pang safety niya para hindi maputol yung mga pin. Ayan, tanggalin natin. Ayan. Ayan. Ayun kaibigan, meron siyang V G, V G A port dito, saka yung H D M I port, saka D V I port. Tatlo yung pwedeng pagsaksakan kaibigan. Nasa iyo na kung anong gusto mong gagamitin dyan na port. Ganito yung klase ng video card na to, na Asus D D R three. Check natin tong box niya. Ayun, bali may free siya na ano, stand, yung clip. Pag maliit lang yung P C mo, pwede mong ilagay ito. Pero pag malaki, ito, pwede mo na lang gamitin to. May dalawa siyang free. Tapos, meron din siyang manual. Yan. Tapos, may kasama din siyang oh, manual din na maliit. Wala na siyang C D na installer. Pre-download naman tong mga, ano, mga installer nito. Yan. Asus. Ano, yun lang kaibigan. Maraming salamat po sa inyong walang sawang panonood. Sana po ay may na-share ako sa inyo kahit konting idea.